Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa mga sakit araw-araw. Mapagpalang umaga o tanghali po sa inyo lahat. Uh, sa mga sulit kong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong sa akin. Tanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon pa lamang nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa isusunod kong mga video. Ipagkakaloob ko sa inyo ang, sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman na sa lahat ng panggagamot at mga orasyon na dito lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang uh, ng lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin na upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pagyabang. Palagi po na ninyong isapuso't isipan at panatilihing makumbaba sa isa't isa, matulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap sa, ng buhay. Ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa po ninyong kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umaapaw ng pagmamahal. At nananawagan po ako sa inyo, uh, uh, mga taong may busilak. Nanawagan po ako at kumakatok po ako sa inyong mga puso na may tanging busilak at may mabuting kalooban. Kung sino man pong gustong tumulong sa mga taong hinihigapos sa kahirapan sa buhay, huwag po kayong magatubiling tumulong so, po sa kanila para mabawasan o maibsan ang kanilang hinaing sa buhay at tatanawin nilang malaking utang na loob sa inyo habang sila ay nabubuhay. Ito ang pagkakataon na iparamdam nyo sa kanila, sa mga taong busilak at mabubuting kalooban na handang tumulong sa kanila. Hindi man napapansin ng ibang tao, pero ang Diyos na ang nakakaalam sa inyong ginagawang kabutihan. Pagtulong sa mga tao ay ito'y malaking kayamanan sa langit na hindi matutumbasan kahit sino man. Ika nga, share your blessing, piso mula sa puso. Ang balik ay tatlong piso sa inyo at palagi po kayong pagkalooban ng mga biyaya sa araw-araw. At sa mga gusto pong tumulong po, mag-comment po kayo at text o tawagan nyo po ako sa uh, number ko pong ito na uh, zero nine one nine seven zero five zero eight two three. Uh, talk and text po yun. zero nine one nine seven zero five zero eight two three ang number ko po para kung gusto nyo pong makatulong. Uh, sana po, gusto ko po sanang uh, na gusto ko po sana may mahabag sa kanila na magpupursige na tumulong at mag-sponsor sa inyo na dito gaganapin sa hieaga ng Pangasinan. Uh, Diyos na pong bahalang gagabay po sa inyong lahat sa mga kabutihang inyong pagtulong sa kanila at susuklian kayo ng siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal sa inyong kabutihang pagtulong sa kanila. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana mag-subscribe, like, and share po kayong lahat. Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. Ang ikikon ko ngayon sa inyo ay yung uh, papakita ko po sa inyo ngayon yung mga mutya ng lampasan. Uh, yung mga lampasan ko po. Lampasan yan. O, lampasan. Maganda po itong pamproteksyon sa mga nagbabiyahe, sa uh, mga seaman dyan, mga sundalo. Ito magandang gamitin nila, malalampasan nila lahat yung hinaing nila sa buhay at mga pagsubok man na parating. Pamproteksyon po rin po ito. Ito, lampasan.
Hmm. Malampasan yan. Kung sino man po ang may gusto na lampasan ay uh, kayo na po ang magbayad ng shipping. Uh, ibibigay ko na lang po sa inyo, kayo na lang magbabayad ng shipping po. Kung gusto nyo lang po. Uh, may gusto lang po. Pagkakaloob ko na lang po sa inyo. Basta kayo po ang magbabayad ng shipping. Kasi medyo kung tayo ngayon, uh, bayad tayo ng upa ng bahay, tubig, kuryente, sabay-sabay po. Kaya pasensya muna kayo kung uh, ito po, lampasan. Kung gusto po, may gusto lang po, uh, bayaran nyo po shipping fee para makuha nyo po. Maganda po ito sa pamumuhay natin. Malampasan po natin lahat. Ah. Sa palagi po tayo manalangin sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na gabayan po tayo araw-araw. Huwag po tayong magsawang uh, mag sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na humingi tayo ng uh, tulong. Wala po imposible sa Kanya. Yung mga makasalanan nga napapatawad niya, tayo pa kaya na uh, humingi po tayo ng gabay sa Kanya. Gustong gusto ng Diyos nang humingi po tayo ng gabay at manalangin po tayo sa araw-araw, pagkagising, pag, uh, makatulog sa gabi, pagkagising. Ang gustong gusto niya. Hindi man niya maibibigay sa atin lahat, uh, hindi niya, inuunti-unti po niyang ibibigay yung kailangan natin. Basta huwag kayo mag-apura na uh, tayo. Ito po, lampasan po. Hmm. Lampasan yan. Ang gusto ko sa ng mga mutya, yung mga yung kalooban mo, hindi ka gumagawa ng kasamaan. Kunting pagkakamali mo lang po, hingi ka kagad ng patawad sa Diyos Ama. Lahat po tayo mga tao, hindi po natin na iwasan po yung magkamali, uh, nag-aaway-away. Natural lamang po yun sa atin na namumuhay na uh, habang nabubuhay tayo. Kaya ang papayo ko lang po sa inyo, pag halimbawa nag-away kayo, magpakumbaba kayo sa isa't isa, humingi kayo kaagad ng tu- uh, patawad sa inyong maganang kasalanan. Kahit na sino pong may nakagawa po sa atin ng kasalanan, magpakumbaba na lang po tayo para yan ang gustong-gusto na ng Diyos na ang makapangyarihan sa lahat na humingi tayo ng tawad sa Kanya, sa mga ating mga mahal sa buhay. Mga lampasan po.
Oh. I-text nyo lang po ako sa number ko po na kung, kung gusto nyo pong uh, uh, ganitong uh, pagkakaloob ko po sa inyo to, pero kayo magbabayad ng shipping. Uh, i-text nyo lang po ako sa number na zero nine one nine seven zero five zero eight two three. Token text po yun. Ito po mga lampasan. At kung sino po yung gustong tumulong sa mga taong nangailangan na gusto ko po sana na may mag sa inyo na mag-sponsor, uh, sino makahabag, yung mga magaan lang sa buhay, yung umaangat po sila. Pag tumulong ka sa kapwa ay mas lalo pong malulusog kayo ng biyaya galing sa taas. At gustong gusto po ng Diyos na Ama na pag tumulong ka sa tao, yung huwag mo nang ipagsasabi, ikaw lang nakakaalam. Kasi ang Diyos alam lahat niya na mas lalo ginagabayan niya kung yung tumutulong sa tao na mahihirap. Gustong gusto niya yun. Kung gusto niyo pong tumulong talaga, ay i-text niyo po ako at uh, kayo pong mag-sponsor dito po gagawin sa Banal na Kamay. Uh, ibibili po ng mga pangangailangan nila, halimbawa bigas, importante mo yung bigas, mga ulam nila, mga, basta ikukuhan ko po sa inyo kung gusto niyo lang po tumulong. At sana po ay huwag kayong magduda sa akin kasi gusto ko po talagang ang Diyos, uh, pag ang Diyos uh, pag kinasangkapan ka na gusto mo talagang tumulong, talagang ikukan mo na uh, gagabayan ka na kan, ikukan sa mga mahirap. Kaya Diyos na po ang bahala sa inyo, na uh, gagabay po sa inyo kung gusto niyo pong tumulong sa kanila, ay nang bahala na kan. At sana po uh, mag-subscribe, mag-like and share para at pakipindot po na rin po yung bell icon. Shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa mga solid subscriber ko po. Uh, maraming, maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, Sana huwag kayo magsawang uh, magkun sa hieaga ng Pangasinan. Marami po ako ibabahagi orasyon. Sana po uh, binabahagi ko po dito ay pakaingatan. Kaya isa po isipan lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye po.